Dok Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Dok Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dok Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Welcome dito na naman sa palatuntunang Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit kung hindi maangkin ang kagalingan, walang maintenance medication ng synthetic drugs, nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-aalaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan na ni Dok Alternatibo founder, multi-awarded Filipino inventor Doc Edgar Lozada Dilibo, kasama po ang chairman of the board, isang inventor, Inventor Magdalena Dilibo, na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasya sa alternatibong panggagamot. Kasama ang inyong kadok Alternatibo, Doc Vince Lambak, ang inyong holistic coach, Doctor of Ministry and Natural Healing.
Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko.
Simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos at ngayong oras, ang banal na mensahe nakasulat sa Awit at Talata 68, Kapitulo 19. Purihin ang Panginoon ng papasan araw-araw ng aming pasan. Sa makatuwid, bagay ang Diyos na siyang aming kaligtasan. Yan po'y nakasulat sa Awit, Talata 68, Kapitulo 19. Ito'y nakasulat at marapat isabuhay sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe ng Dok Alternatibo.
Dok Alternatibo Newscast.
Dito na naman tayo, mga kadok Alternatibo, para sa tamang gabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan at hindi masakitin kung tinamaan man ng sakit. Maangkin ang kagalingan para hindi na mag-maintenance medication na synthetic na droga upang iwas sa posibleng komplikasyon at side effect. Kaya ang pinakauna nating gagawin, masubukan yung pag-inom ng gata ng nyog. Pwede natin ihahalo ho yan sa ating mixed and herbal coffee. At tag dalawa, tatlong kutsara sa isang cup na mixed and herbal coffee. Lalagyan ho natin ng vitamin B complex at ito'y malaking maiaambag sa ating pangangatawan, mga kababayan. Kaya masubukan yung ating mga taga-subaybay, kailangan ho na ating subukan upang makamtan po natin ang ganap na solusyon. Kailangan presko, pwede rin ating iinuming direkta at tatlong kutsara 3 times a day, nakakatulong para proteksyonan yung ating puso. Subukan mo, mga kadok Alternatibo na nakikinig ho, dahil isa ho yang malaking pagtuturo para maangkin po natin ang tunay na pagbabago. Pwede rin na ating igagata doon mismo sa ating gulay, pero yung proseso atin niyang ibinabahagi dito sa ating programa. Kailangan ho na huwag hong iluluto. Lutuin mo muna yung gulay mo, pagkatapos pagkaluto dyan, tanggalin sa apoy, doon natin ilalagay yung fresh na gata ng nyog upang hindi ho siya magbabago yung elemento niya. Gawin nyo, mga kababayan, at ito'y tested and proven na po para sa lahat ho nating mga sumubok dito sa Dok Alternatibo. Pangalawa, kailangan ho natin na upang hindi ho tayo ma-dehydrate, yung 2 litro ng tubig. Napakahalaga po yan na iinumin natin at nakakatulong ho sa ating malusog na pangangatawan. 8 baso sa isang araw, malaki hong maiambag na kagalingan sa ating pangangatawan. Kaya yung ating paalala sa hindi pa po nakasubok, huwag hong mag-alanganin, mas better na pasyalan yung ating pinakamalapit na mga branches ng Dok Alternatibo, daluhan yung ating pagtuturo, itong Herbal and Holistic Seminar.
Yung ating seminar dito sa area ng Luzon, malapit na po, kasama po yung ating inventor Magdalena Dilibo. Kaya yung nakikinig ho ngayon, magpabuking na po kayo dahil masolusyonan yang iyong iniindang problema sa pagbisita ng inventor Magdalena Dilibo, kasama po ang inyong lingkod upang mabibigyan ho kayo ng tumpak na solusyon, mga kaibigan. Ituturo ho natin paano kakainin yung litson na hindi ho tayo nasisira despite na meron tayong karamdaman. Ha? May proseso ho yan at marami pang herbal na ating ibabahagi sa lahat ho nating mga taga-subaybay ng programang Dok Alternatibo para sa Herbal at Natural na Lunas. Lastly, at kailangan na maintindihan ho natin yung batas ng ating katawan at saka yung napakainam dito ay yung mga papromo na ihahatid ni Inventor Magdalena Dilibo during sa kanyang pagbisit dito sa area ng Luzon. Kailangan ho natin na magpabuking na in advance para ika nga masusolusyonan pa yung problema mo, masolusyonan pa yung karamdaman mo dahil madami hong mga papromo, buy one, take two, mga kababayan, sa lahat ho nating nakikinig dito sa ating palatuntunan. E wag lang po nating kaligtaan na bisitahin yung ating mga branches upang matulungan ho kayo sa tunay na pagtuturo, mga kadok alternatibo. Kailangan na itama po yung ating lifestyle upang makamtan po natin ang tunay na pagbabago. Narito ang isa sa mga testimonya na sumunod sa formula ng Dok Alternatibo.
So sa ilang taon na, ma'am, nga nag-undergo kayo ng cleansing program ng Dok Alternatibo? Kumusta na po kayo ngayon, ma'am?
Okay naman po. Naggamit po ako ng mga product ng Dok Alternatibo 2016. Dati ho kasi talagang sakitin po ako.
Oh.
Malakas yung nervyos ko. Tapos nung nakita ko po yung haplas, nang gamitin ko yung talagang nagkaroon ako ng kagalingan sa sakit kong mga katawan.
Oh.
Tapos nagtanong ako sa ate ko kung saan nabibili. Sabi nga dito nga daw sa Dok Alternatibo. Tapos nung pumunta ako dito, yun ay offer nga yung mga pang-cleansing at ginamit ko.
Mm.
Salamat naman sa Panginoon. Nung gamitin ko ng pag-cleansing, talagang araw-araw po, hindi ako kumakain ng kanin sa umaga. Umiinom ako ng coffee, ng Colgate Mineral, tapos ng Gumagamit din ako ng B-complex. Dati na pag lumalakad ako, malakas ang nervous ko, nanginginig ang tuhod ko.
Oo.
Nung naka 1 week na akong inom nun, salamat sa Panginoon kasi isang araw nga yung ate ko, naghingi ng gamot na herb, na dahon.
Oo.
Tapos ngayon ay mataas yun, hindi ko kayang kunin. Pero nung oras na yun na nakagamit na po ako ng product ng Dok Alternatibo, nagawa kong umakyat sa puno, hindi na po nanginginig ang tuhod ko. Simula nun po talagang patuloy na akong gumamit na ng Dok Alternatibo. Talagang mabisa po talaga. Maganda po talaga itong yung mga herbal. Kasi sa synthetic, pag umiinom po ako, siguro mga 3 weeks, sumasakit po yung tagiliran ko. Pero pag ito pong ginagamit ko, wala pa akong naramdamang sakit.
So mas nag-improve pa sa katawan ninyo, mas gumanda, no?
Ako po ay si Edna de los Reyes ng Bukana Iwahig. Ako po ngayon ay 53 years old na.
Nakatulong talaga, malaking tulong yan, cleansing formula.
Ang vitamin C IV nakatabang gyud kay nako.
Dito ko po natagpuan na may pag-asa ang may kagalingan.
Dili gyud nimo ikamahay, naayo gyud ko sa akoang sakit nga gabinhod akong lawas.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs. Daluhan ang Dok Alternatibo Herbal and Natural Healing Seminar.
Kasama sa one-on-one check-up si Doc Vince Lamba at Inventor Magdalena Neng Dilibo. Kaya huwag palampasin!
November 11, Sabado sa Pasay City. Matatagpuan sa CYA Land Building, corner Celia Street, Barangay 75, along EDSA, harap ng STI College, Pasay City. November 12, Linggo sa Cubao, Quezon City. Matatagpuan sa PYP Mansion 2, Ignacio Diaz Street, Cubao, Quezon City, behind Samson Tech College. November 13, Lunes sa Malolos City, Bulacan. Matatagpuan sa Kilometer 37, MacArthur Highway, Liza Queen Building, Barangay San Pablo, Malolos City, Bulacan. November 15, Miyerkules sa Baguio City. Matatagpuan sa second floor University Belt, Martin Building, Lower A. Bonifacio Street, Baguio City. Tapat ng McDo, malapit sa SLU Main Gate. November 20, Lunes sa Cabanatuan. Matatagpuan sa Dinar Building, Barangay H. Concepcion, Maharlika Highway, Cabanatuan City, Nueva Ecija. Tapat ng Fuel Star Gasoline Station at Chowking. November 23, Huwebes sa Tacloban City. Matatagpuan sa MH Del Pilar Street, Tacloban City. November 25, Sabado sa Surigao City. Ana, matatagpuan sa Amat Corner, Cervera Street, AY Tantan Building, Surigao City. November 27, Lunes sa Butuan. Matatagpuan sa AB Malvar Circle, Purok 4, Holy Redeemer near City Hall. November 28, Martes sa Cagayan de Oro City. Matatagpuan sa Liupi Grand Hotel Building, door number 3 and 4, CM Recto Avenue, Barangay 25, Cagayan de Oro City, beside Gaisano City Parking Area.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee, 200 pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Yan ang pruweba sa kaepektibo na itinuro natin sa Dok Alternatibo. Kaya puntahan ang pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo upang magabayan kayo sa kagalingan. Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Dok Alternatibo Herbal Products. Kahit hindi pa member, bibigyan ho kayo ng 40% discount. Tandaan, 40% diskwento sa door-to-door delivery. Narito yung hotline: 0946-967-3211. Ulitin ho natin, 0946-967-3211. Ang Dok Alternatibo bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang pang-aalaga. Katu. Ang Dok Alternatibo bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan upang hindi na magtitiis sa sakit, hindi na magme-maintenance medication na synthetic na droga at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya ang napaka-importante, makausap kayo personally dyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod ng cleansing program, Natural Megadose Vitamin CIB at dagdag pang patunay sa kagalingan na hinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs. Narito po ang panayam sa sumunod sa cleansing program, Natural Megadose Vitamin CIB.
Pakikinig ko sa radyo, balitaan ko itong Dok Alternatibo. Tapos, inisip ko, dito sa iba. Hanggang sa nalaman ko na lang, meron na dito sa iba. So, inalam na alam ko yung Dok Alternatibo dito sa iba. Pumunta ako, inalam ko ang kung ano itong Dok Alternatibo. Hanggang sa nalaman ko, isa sa mga sakit ko pala ay malulunasan itong Dok Alternatibo. Ito yung high blood. Ang tagal ko nang nagme-maintenance ng high blood. Since 44 years old ako, ngayon 65 na ako. Ganun katagal ang aking sakripisyo para sa aking high blood. So nung malaman ko na ang sagot pala dito sa high blood ko ay Fulvic Mineral. So sinubukan ko ang Fulvic Mineral. At the same time, marami pang mga gamot na pwede ko palang ma-avail. So yun, simula noon, unti-unti ko nang inalis yung maintenance kong synthetic. Dahil nga sa ang synthetic, hindi niya aalisin yung sakit mo, kundi i-maintain niya lang yung sakit mo para hindi lumala. Ibig sabihin, ang sakit mo, kung high blood ka, high blood ka na forever, hanggang sa kamatayan mo na. So yun ang naisip ko, mag-Dok Alternatibo na ako, sinubukan ko unti-unti, unti-unti nang nawala yung synthetic drugs. So ito na, nagkaroon na ng tsansa na magamot ko yung sarili ko na hindi nakakadamage ng katawan. Itong Fulvic Mineral, itong eye solution, at marami pang iba na ginamit ko mula noong napunta ako sa Dok Alternatibo hanggang ngayon. So yun lamang at maraming maraming salamat. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan, Zambales, 65 years old na.
Okay.
Dati ako nagtatrabaho sa DTI, Department of Trade and Industry. Salamat at maraming salamat.
Yan ang buhay na pruweba sa kagalingan ng isa ho nating nakasubok ng formula ng Dok Alternatibo. Hindi na babalik-balik yung kanyang problema, pero nang nakarating dito sa Dok Alternatibo, sinundan ang cleansing program, ang natural megadose vitamin CIB, at hindi na na-ospital, naalagaan ng malusog na pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa mga itinuturo sa Dok Alternatibo. Kaya sundan, pakinggan, puntahan, bisitahin ho natin ang pinakamalapit na branch upang magabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program at Megadose Vitamin CIB, at mas mabuti, daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar dito sa branch. Inyong maintindihan kung iyong napapakinggan ang alternatibong panggagamot. Maari po, dalhin lang ang medical records o di ba kaya yung laboratory result sa pagdalo ng seminar para priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar, at libre na ang check-up and counseling basta magpa-advance, magparehistro po kayo dyan sa branch. Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Dok Alternatibo Herbal Products. Kahit hindi pa member, bibigyan ho kayo ng 40% discount. Tandaan, 40% diskwento sa door-to-door delivery. Narito yung hotline: 946-967-3211. Uulitin ho natin, 0946-967-3211.
Nakatulong talaga, malaking tulong yan, cleansing formula.
Ang vitamin C IV nakatabang gyud kay nako.
Dito ko po natagpuan na may pag-asa ang may kagalingan.
Dili gyud nimo ikamahay, naayo gyud ko sa akoang sakit nga gabinhod akong lawas.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs. Daluhan ang Dok Alternatibo Herbal and Natural Healing Seminar.
November 21, Martes, sa Kiamba, anaa sa Josefina Cortez Building, Anthony Street, Poblacion, Kiamba, Sarangani Province. November 23, Huwebes, sa Surallah, anaa sa Dorto Villanueva Building, Ala Valley Drive, Surallah, South Cotabato, along the highway beside Makilala Office. November 24, Biyernes, sa Gensan, anaa sa Animas Building, San Pedro Street, Lagao, General Santos City. November 22, Miyerkules, sa Tacurong, anaa sa Unit 39 and 40 Dragon Commercial Complex, National Highway, New Isabela, Tacurong City.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee 200 pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Dito na naman tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga paraan sa pagsagot sa health concern. Narito po ang gabay na siyang sinundan at ipinagpapatuloy na adbokasya sa bawat branch ng Dok Alternatibo buong Pilipinas. Mula sa founder, inventor, Doc Edgar Lozada Dilibo. Narito yung hotline para sa karagdagang katanungan, mga suwestyon, 0946-967-3211. Doc Ed, ano po ang dapat kong gagawin? May problema ako sa hyperacidity. Maraming salamat po.
Tubig, no, na may fulvic minerals, activated charcoal. Mabilis po ang responses nito. However, babalik at babalik yung hyperacidity mo kung hindi pa rin nagbago ang sequence ng pagkain. Tulad ng breakfast mo ay rice at ulam. Maling sequence po ito dahil ang breakfast ay period ng elimination. Kung napapansin nyo, period yan ng pagdumi. Kaya tubig ang kailangan para tulungan ang katawan sa paglilinis ng katawan. Pero ang itinuro ng teacher sa paaralan, kailangan kumain ng rice sa breakfast. Hindi po tama na timing yun. Sa morning, kailangan natin ng maraming tubig para mapigilan natin ang acidity at ang constipation. So una yan, no? Iilan lang yan sa mga bagay na aking sinulat sa ating libro, A Coaching on Holistic Healing.
At kailangang ma-enlighten po ang bawat isa sa atin. Kasi marami na pong biktima sa misinformation na breakfast talaga ang pinaka-importanteng pagkain. Kapag napapansin po ninyo, ang mga taong malimit may sakit, sila po'y sumusunod po sa pagtuturong yan. Pero tingnan po ninyo sino po ang umani ng mga sakit. Sila. Dahil wrong timing po yan. Ano po ba ang tamang timing? Sa umaga. Sa umaga po, timing ang tubig dahil elimination time yan. Nandiyan po ang period ng pag-ihit, pagdudumi. Kaya po ginigising tayo sa mga period na ito. Kaya tubig ang kailangan at hindi dapat rice. Kapag rice ang kinain po ninyo, pagnguya nyo pa lang, ang utak ay nagbibigay na ng signal doon sa stomach na maghanda ng hydrochloric acid, kaya naging acidic po kayo. So kung tubig po na may fulvic minerals ang unang ininom, hindi po nakapagbigay kaagad ng signal ang utak dahil hindi po kayo ngumunguya. Automatically, tubig ang pupunta doon sa stomach. Alkaline po ito dahil fulvic minerals nga ang kasabay, wala na po kayong acidity. Yan ang tuloy-tuloy niyong gagawin at kapag nasanay ang stomach po ninyo, malakas pa kayo kaysa doon sa kumakain ng breakfast, ng rice, ng any bread sa breakfast time. Dahil ang katawan natin ay nasa tamang timing, tamang material, ang dami ng tamang tubig ay nandoon po sa ating katawan.
Doc Ed, curious lang po ako. Ano po ang nandyan sa malunggay capsule plus fulvic mineral?
Magandang tanong, no? Number one, side benefits, no? Yung sexual enhancement. Ang malunggay capsule plus fulvic mineral, ito yung tandaan nyo, yung plus fulvic mineral. Pagka magmalunggay ka kasi at hinaluan siya ng fulvic mineral, ang unang ibibigay sa iyo yung napakagandang blood flow, blood circulation. Kaya magiging aktibo yung utak mo, magiging aktibo yung ulo mo, pati yung buong katawan talaga. Yung kidneys mo, gagana, yung daanan ng dugo, yung ugat, gagana, aaktibo, papasok yung nutrients, pati sa kaduluduluhan ng iyong daliri, sa paa at dito sa kamay. Kaya mapapansin mo yung side benefits, yung sexual effect, nagagamit siya, gumagana siya kung iniisip mo yon. Remember, the sexual organ ng lalaki, the biggest sexual organ ng lalaki at babae ay yung kanyang pag-iisip, imagination. Yung utak, yun ang pinakamalaki. Susunod na lang yung physical enlargement, tinatawag na excitement, yung rush of the blood doon mismo sa sexual organ ng lalaki at ng babae or sa kanyang tinatawag na private parts. Susunod na lang yun. It starts from your brain. So, ibig sabihin, kung iinom ka ng malunggay capsules, pero trabaho ang target mo, mapapansin mo, napakasarap ng Feeling mo, napaka-aktibo mo, ganado mo, kapag nag-exercise ka, matagal kang nahahapo, lumalakas ka. Tumatakbo ka, tumataas yung hangin mo, yung capacity mo, yung stamina mo. Hindi mo ginamit for sexual purposes yun. But the goal here is to enhance your energy, enhance your focus kasi natutulungan yung pag-iisip mo. Pero kung ginamit mo yan for sexual function, iepekto din yun. Mapapansin mo yan, dalawang kapsula before 15 minutes before the fight, no? Alam niyo na ang ibig ko sabihin. Mapapansin mo yung rush of the blood pupunta doon sa specific organ ng katawan mo. Depende din sa edad, no? Kung mas bata po kayo, 30-year-old, 40-year-old, mapapansin mo, napakabilis. At tatagal ka talaga. Ganon yon. Pag medyo may edad ka na, mapapansin mo rin yung tagal nito, siyempre dahil may edad ka na, hindi tulad nung 30-year-old and above. Ganon yon. 30 to 40-year-old. 40-year-old and above, nasa middle age ka na, tatagal din siya, pero hindi tulad sa mas bata. Nakuha niyo yon kasi parang sasakyan din yan eh. Kung bago pa ang sasakyan, tatagal talaga. Pero pag gamit na, second hand na, medyo mabagal. Ganon yon. So kailangan sabayan mo siya ng tinatawag nating diet. So baguhin mo yung diet mo. Instead na karne ka, vegetables ka. Kasi napatunayan sa research, ang lalaking panay ang karne, mahina ang kanyang sexual potency mo. Lalo na baboy, taba ng baboy, humihina ka talaga niya. So, damihan mo yung malunggay capsule mo. Inom ka ng dalawa sa umaga, isa sa tanghali, dalawa na naman sa gabi kung saan napaka-importante ang malunggay capsule sa may fulvic minerals. Ganun kasi ang experience natin. At the same time, yung applications natin ng malunggay capsule sa ating buhay.
Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal, natural na lunas na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasiya sa bawat branch ng Dok Alternatibo. Kailangan na makausap personally, ma-check ang physical condition para sa tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin CIB sa tinamaan na ng komplikasyon dahil marami ng maintenance medication na droga. O ino mga kaibigan, na masarap pa sanang magsama-sama, pero kinapos po tayo ng oras. Hanggang sa susunod na ating presentasyon, kaya yung ating mga kababayan na hindi pa po nakabisita sa ating mga branches, bisitahin nyo ngayong araw na ito. Sa pangalan ng ating founder, inventor, Doc Edgar Lozada de Libo, kasama po yung ating chairman of the board, isang inventor, Magdalena de Libo. Ako po ang inyong gabay, ang inyong kaagapay, ang inyong holistic coach, Doc Vince Lambak, Doctor of Ministry and Natural Healing. Isang mapagpalang araw at mabuhay kayo.
O pare, ba't ka matamlay? Mukha mo'y para ng gulay. Kahirapan.
Dok Alternatibo Newscast.